Hindi muna pumalaot mga kapatid ang mga mangingisda sa Zambales dahil po sa banta ng China na i-detain ang mga anilay trespasser sa South China Sea. Bilang tugon dyan, nagpadala na ng mga barko ang Philippine Coast Guard sa Baho de Masinlok para bantayan ang mga Pinoy na mangingisda. Yan ang pampagising na balita ni Gio Robles. Tumigil na muna sa pangingisda ang daan-daang residente sa labing isang coastal barangay sa Santa Cruz, Zambales. Dahil yan sa panguhuli ng China sa mga umano'y trespassers sa South China Sea. Ayon sa Pangulo ng Samahan ng mga Zambalenyong Mangingisda na si Noli de los Santos, nangangamba ng pumalaot ang karamihan sa kanilang mga miyembro. Noong biyernes, bisperas ng trespass rule ng China, sinubukan nilang pumalaot. Pero napaatras din sila ng palibutan umano ng China Coast Guard vessel. Takot talaga kami. Imbis na papunta po kami ng 19 miles o 100 miles, hindi po kami tumuli kasi may pubiyan na po kami na nakita namin China vessel na paligid sa amin. Tigil din sa pangingisda ang kapatid ni Noli na si Nick dahil sa takot sa banta ng China. Panawagan niya, tulungan sana sila dahil apektado na ang kanilang kabuhayan gutom talaga. Lalo-lalo na sa aming mga managpapaaral pa ng mga anak. Talagang gutom. Pinaiiwas muna ng Masinlok LGU ang mga manging isda sa pinag-aagawang teritoryo lalo na sa Panatag Shoal. Paliwanag ni Masinlok Mayor Arsenia Lim, prioridad nila ang kaligtasan ng mga manging isda. Kung papalaot man daw sila, nakikiusap si Lim na makipag-ugnayan ng mga manging isda sa Philippine Coast Guard para mabantayan ang kanilang sitwasyon. Hindi po namin sila pinagbabawalan basta ang sabi lagi, ng local government unit din ng Masinlok ay walk silang pumunta ron sa disputed area. Mangisda sila doon sa area na walang kwan, walang sagaban. Nagpadala na ng mga barko ang PCG sa Panatag Shoal para masiguro ang seguridad ng mga manging isda doon. Napansin daw ng Philippine Coast Guard ang pagbabantay ng China Coast Guard vessel sa Bahod de Masinlok. Kinun din na naman ni Sen. Francis Tolentino ang panibagong insidente ng banggaan ng barko ng China at Pilipinas sa Ayungin sa gitna ng resupply mission ng Pilipinas sa mga sundalong nasa BRP Sierra Madre. Sa pamimigay ng ayuda ng senador sa mga mangingisda sa Zambales, tinawag ni Tolentino na malaking paglabag ang pagharang sa mga supply sa international humanitarian law. Dahil yung hindi pagbibigay ng pagkain sa Philippine Navy is a form of food starvation Bawal po yun. Bawal yung hadlangan yung pagdadala ng pagkain. Nimok naman ito ni ng tinong gobyerno na yakyat sa International Tribunal for the Law of the Sea o ITLOS ang panibagong insidente ng banggaan ng Pilipinas at China. Nagbabalita mula sa Frontline, G. Robles, News 5.